Hindi na makita, Jel? Mm. Hindi na makita? Ah, magtaga na wala, no? Yan mga guys, oh. Wala na yung dugtungan. Grabe taga kagaling ng tao nito. Oh. Hindi na makita yung dugtungan. Salamin na ito nakita. Oh, nawala na mga idol, oh. Grabe kagaling talaga. Oh. Wala na yung dugtungan.
Nagbulag ng idol ko.
<laughs> Yan mga idol siya, oh. Yan. Grabe kagaling nitong tao nito. Bihira lang guys ang binigyan ng pagkakataon nitong talino. <laughs> Yan, bihira lang ito pinagkalooban nito ng ganitong gandang na ano, skill.
Skill.
Wala na guys yung ano kantuan guys, oh. Kala mo, minagic lang.
Yan kaya gawin ng taong matino kamo.
<laughs>
Yan kaya gawin ng mga tao matino. Sa dito, alam mo, sa putang yan eh.
Nadilim.
Kabila lang.
Ah, ito.
Ganyan siya. Tapos mamaya,